Magandang magandang umaga sa ating lahat, mga Yobee Seeds farmers na nanonood po sa ngayon. Ito po tayo sa ngayon sa barangay uh, Manambong, Bayambang, Pangasinan para po sa ating product testimonial, isa po sa produkto ng Yobee Seeds Corporation.
Ako po si Ronnie Limson ng Baloy Bautista, Pangasinan.
Ilang taon na po kayong magsasaka?
Yun na, twenty-five years.
Ilang taon naman po kayong nagtatanim ng sibuyas?
twenty years.
Membro po ba kayo ng co-op?
Oh, ako po ako ang Vice President ng Baloy Bautista Farmers Association sa aming lugar.
Kooperatiba? Sa kasalukuyan, uh, ano po yung inyong tanim sa ngayon? Po.
Sibuyas.
Uh, ito po ba ay direct seeded or palakay?
Direct seeded ito sa November twenty-seven.
Kailan po ito naitanim? seventy-six days na po sa sa ngayon. Sa obserbasyon po ninyo, nung kayo po ay nagtanim, kumusta naman po yung kanyang seed germination, yung pagtubo ng kanyang uh, buto?
Mag maganda, maganda sir ang kanya. Halos ninety-nine percent ang germination niya.
Hindi kayo nagka-problema na kaunti ang tumubo?
Hindi sir, ninety-nine percent. Halos itong sixty na kahon na ito ay oversize pa.
Opo.
Labing limang libras lang ang si itinanim ko.
Opo.
Nakabinta pa ako ng kwan, seventeen na bimig na yung punla.
So sixty na kahon, fifteen na libras, maganda yung spacing, no po, kasi siya po ay nagbalasbas.
fifteen, ah. Oo.
Ang magandang balita po doon, nakapagbenta pa po siya ng ilang sako po na bimig?
seventeen na bimig.
seventeen na bimig, ilang kilo po yon? Estimate po ninyo.
Hanggang thirty-five ang kilos.
thirty-five kilos.
Oo, ang kilo.
Times magkano po per kilo?
thirty.
thirty. Compute po ninyo. Yun na po yun. Ibig sabihin, yung pinambili po ng buto, pinambili po ng Red Diamond, yung bahagi po nun, bumalik na.
Bumalik.
Nagbalasbas po sila. Ayon sa inyong obserbasyon, mula pagkabata hanggang sa kasalukuyang edad, uh, edad nito, kumusta naman po ang mga puno ng ating uh, Red Diamond Onion?
Ay, maganda yung kwan. Pagka siya ay nagkaan na, dire-diretso na yung bulas niya.
Oo.
Magandang bulas. Pati yung tangkay niya malalaki.
Matatag, matatag ba at malalaki ang mga puno nito or maninipis?
Matataba. Oh. Karam
O madali naman siyang tumumba? Hindi naman.
hindi naman, hindi naman. Dumaan nga yung malakas na hangin ng ilang, yung nakarang araw. Halos parehas nakatayo.
May naobserbahan din po ba ninyo na ang Red Diamond ay lupaypay ang dahon at madaling dapuan ng sakit? Dinadapuan ba kaagad siya ng sakit?
Hindi naman. Na, maganda yung kwan niya.
Tulad ng anthracnose.
Maganda yung tayo ng dahon niya. Saka mayroong matibay siya sa mga sakit.
So sa bud formation o yung tinatawag na paglalaman, ano po ang obserbasyon ninyo sa ating Red Diamond?
Masipag siyang magkalaman.
Mm-hmm.
Kahit maliit siya, talagang kakalaman siya, saka mabilog, saka mapula.
Ah, marami po ba kayong napansin na bulugan?
Halos pantay-pantay, parang, kuwan nga, parang hybrid.
Napansin? Sa tingin mo ba, Kuyang Ronnie, kikita ba tayo ngayon dito sa ating uh, Red Diamond Onion na tinanim po natin?
Pag may awang Panginoon Diyos, hindi magbago ang presyo, makakabawi siguro ngayon. Butit, pinakilala niya sa amin itong Red Diamond na kuwan, maganda ang kuwan. Hindi yung mga una na sibuyas na Yung mahirap nang palakihin.
Yung mga dati mong tinatanim.
Oh, dating tinatanim. Magandang kun ito, bulas. Magka, pagkabata hanggang sa nagkakalaman, parehas.
Ano po ang masasabi mo doon sa mga farmers, no po, kapwa natin farmers na nag-aalinlangan, ayaw itanim yung ating Red Diamond Onion dahil komo hindi pa nasubukan? Uh, ano po yung masasabi mensahe sa kanila para susunod na season ay sila naman po ay susubok na gagamit po ng ating Red Diamond?
Oh, mga ka-farmers, try nyo itong Red Diamond. Maganda ito. Subukan ko na halos lahat yung mga variety kwan. Maganda ito talaga. Parang hybrid, maresistensya sa sakit, masipag magkalaman, saka yung dahon hindi lupaypay.
Sa mga kapwa natin farmers, susunod na season, no po, wag po kayong mag-alinlangan na gumamit at magtanim ng ating uh, produkto ng Yobee Seeds Corporation. Ito pong ating uh, Red Diamond Onion ng Yobee Seeds Corporation. So maraming maraming salamat po, Kuyang Ronnie. Thank you very much. Maraming salamat.